One, two, three, four.
So mas maganda, tandaan natin sila para alam natin kung sino yung magkakapatid at kung sino yung pwedeng pagpares-paresin sa kanila.
Buhay po mga kabuhay rabbit. So ito na naman po tayo para magbigay ng konting kaalaman tungkol sa pag-aalaga ng rabbit at sa mga gusto mag-alaga dyan ng rabbit. So share ko lang po kung ano yung mga ginagawa ko dito sa aking maliit na rabbitan. So sa last vlog po natin ay nag-vlog po tayo na may mga anak po sana na rabbit kahapon. So good news po, nanganak po siya. At so ngayon po ay rest day ko, binisita ko siya. So titingnan natin siya, ayusin natin siya, and then ititingnan natin kung ilan yung anak niya. So tutok guys.
Guys, ito na po yung nanganak natin na rabbit at update po dun sa nanganak natin nung isang linggo. Hello! So yun guys, ito yung rabbit na nanganak kahapon. Check ko ang anak mo ha. So yun guys, ah, uh, naka ilan siya? two, four, six, seven, pito. Mukhang okay naman din sila, malulusog sila. So napapadede naman ang inahin nila. So konting ayos lang. Mukhang okay naman, hindi naman ano. So yun sa kabila. Hello. Alaga mo anak mo. Okay. Namamatay talaga. So at least ngayon may kakabalibo na sila. Malapit na silang mula.
So yan guys, so ito yung nanganak nung isang linggo. So ito yung matapang dati. So check natin yung anak niya. So yan guys, sa dalawa, tatlo, apat. So anim to guys. So nawala yung dalawa. So dala rin minsan ng hindi natin maiwasan na may, mat- may mamatay. So at least naka-apat yung buhay pa siya. Okay, maganda siya. Mukhang magaling naman siya mag-alaga.
So yun guys, sa banda rito naman ay sila yung ililipat natin. Iwalay na sila sa ina nila. So apat sila guys, lipat natin. Lalagay uli natin dun sa paalpasan natin. So sama-sama uli sila. So guys, tutok guys. Guys, malaki na siya, hindi na siya pinapadede ng inahin. So malalakas naman siya. Hiwalay na siya na, hiwalay na natin siya. Ayun, liksi. Likot, taba, laki. Oh. Apat siya. Sasama natin ulit siya dun sa lagayan natin. So yan ang inahin niya. Ayaw na siya magpadede. Kunin ko ng mga baby mo. So yun guys, sasama natin siya, sila ngayon dun sa lagayan natin na ginawa natin pag.
So yun guys, bago natin sila ilagay uli doon sa may mga kasama sila. So tatandaan uli natin sila kasi para malaman nila, malaman natin kung sino yung ama't ina nila. So kaya ko siya tinatandaan kasi iba yung ina at ama nila. So ayun ang magandang pares guys. So pagka magkapatid, so hindi natin madalang mabuhay. So mas maganda tandaan natin sila para alam natin kung sino yung magkakapatid at kung sino yung Tara, tingnan natin sila.
So yun guys, kumuha tayo ng dahon ng saging. Papakain ulit natin sa kanila.
So itong ganito, hindi, hindi nila kinakain. So check nyo rin guys yung dahon kasi minsan baka may mga ano. So ito.
Ang aking asawa. Ganda yan. So ito ang anak ng fifteen. fifteen. Ito naman isa sa fifteen. Ang anak na din yan.
So itong apat na to, kalahating buwan pa, pwede na natin silang pababahan. Yan isa. Bali four months na yan. So mag-ano tayo ng four months and a half. Pwede na silang pababahan. So three months. Ito, so tingnan natin kung tumulob yung baba sa kanya. So one week na yan. Tingnan natin kung mas lalaki pa yung tiyan niya. Pagka lumaki siya, at saka nagpaksak yung tiyan niya. So
Mag-subscribe sa YouTube channel ko. So, Buhay Rabbit. So, thank you for watching. Bye-bye.